Paano yung pag naliligo kayo, paano kung nagkasabay-sabay kayo? Siksikan yung mga babae.
Paano ko po matataga ang kamay niya?
Andito na po yung result ng polygraph test.
Yun po ay napakalaking kasinungalingan.
Ikaw ba'y pumasa o bumagsak?
Rendon?
Yung pong sa ari ko po, pinukpok niya po ng martilyo.
Umupo ka naman, ina mo ka, tumayo.
Ako po ay nagsasabi ng totoo.
Lalagay ng patay na daga sa pagkain.
Rendon? Rendon? Richard Rendon? Ayun. Bakit ka nakataklob na, may pangamba ka ba?
Yes po.
Kaya ka nakataklob ng mukha? O ano? Tiga saan ka ba?
So, tinuturo mo yung asawa ni France na si Pablo Ruiz. Kasi bumalik ka na. Lalagay ng patay na daga sa pagkain na kinukunan nitong si Richard.
Your Honor, parang hindi ko na makilala, Your Honor.
Ha?
Parang hindi ko nakilala po, Your Honor.
Eh, tumutulong kay Aling ay, hindi makikita ni Aling Elvie ito.
Yung ano po, yung toothbrush, ginagamit daw po ni Ate LB.
Totoo naman o hindi sa inyong palagay?
Hindi po. Kasi po si Ate LB po ay wala naman pong ginagamit na toothbrush. Kasi sabi niya po sa amin, ano pa daw po ito-toothbrush niya, eh, wala na nga daw po siyang ngipin. Sikmuraan, untog po sa may freezer.
Lapitan mo, may distansya ng 1 metro kung may tuturo mo. Anong kulay ang suot? Let the secretariat capture that pointing demonstration by Mr. Pau Pau, and to have that reflected in the records of these proceedings that Mr. Pau Pau pointed to Mrs. Ruiz as the alleged
Umupo ka naman, ina mo ka, tumayo ka, magtrabaho ka dyan. Yun po yung sabi niya sa akin.
Ulit na, pakiulit.
Sabi niya eh. Sabi niya po sa akin,
Umuupo, napagod ka na, nangangalay ka na, dahil na maghapo ka na katayo, na umupo ka, anong sabi sa'yo?
opo. Sabi po sa akin, umupo ka na naman, mo ka, magtrabaho ka, yun po ang sabi sa akin. Po, iihi po sa CR, nakita ko po na doon si Ate LB po ay naghuhugas na doon ng kanya pong bibig.
Okay.
Sumigaw po si kuya po na tama na yun.
Pinapakain ka ba ng maayos dito?
Opo, salamat po ng maraming marami.
Yung doktor ba ay chinecheck up ka lagi?
Opo, maraming maraming salamat po.
Ang doktora ba ng Senado ay pumupunta sa iyo araw-araw para checkin ang iyong blood pressure?
Yes po, Your Honor, at may oras po.
So wala kang masasabi sa mga doktor ng Senado, hindi ka pinababayaan.
Wala po.
Yung pagkain, masarap naman.
Opo, mababait po, pati mga sergeant at arms, mababait po lahat
Ayun. Ayun.
Naka-aircon ka?
sila.
Naka-aircon, kumpleto.
Hindi po ako nag-i-aircon.
Ayaw. Siguro kung
Pero may aircon.
Hindi na po ako nagamit.
malamig, bibigyan ka ni Senator Estrada ng kumot para blanket kung ikaw ay giniginaw na. Basta kailangan hindi ka magkasakit dito, hindi ka magutom.
Yung pong sa ari ko lang po, pinukpok niya po ng martilyo.
Yung alin po?
Yung ari ko lang po, yung ari.
Ah, yung ari mo ang pinukpok na martilyo. Hindi yung... Oo. Uy! Ka pala eh.
Si Pau po ay hindi ko tao. Si nanay naman po ay Hindi ko rin siya kasambahay. Siya ay katabi po ng Ate LB.
Sino ba nanay? Sino nanay? Si Mrs. Melinda Magno, hindi mo kasambahay.
Oo. Hindi niya opo, hindi niya na, hindi ko po tao.
Si Pau Pau, hindi mo rin tao.
Si Nanay Melinda, hindi siya kasambahay kasi ang kasambahay ko nung panahon na yon ay si yung aking pinsan at hindi niya naabutan si Ate LB dahil si Ate LB ay 2019, siya ay 2017. Paano ko po matataga ang kamay niya? Eh, yung palang kwentuhan, rinig na agad dahil tao lang ang nakakadaan, magkakaharap ang aming mga tindahan dahil sa gitna kami ng kalsada. Yun po ay napakalaking kasinungalingan dahil ang permit ko sa karne ay 2021 ako nagkaroon ng permit ng karnihan sa taas ng palengke. Pumunta din po kayo sa amin para makita niyo yung lugar namin.
Ano yung higaan nyo doon?
Ano lang po yun, yung nakalatag lang po na foam.
Lahat kayo mga lalaki.
Opo.
Siksikan, sabi mo kanina.
Opo.
Siksikan yung mga lalaki, siksikan yung mga babae, pati sa CR, siksikan sila. Paano yung pag naliligo kayo, pag nagdudumi kayo, paano kung nagkasabay-sabay kayo na gusto nyo nang talagang kailangan nyo nang gamitin yung CR, ano nangyari?
Maaga po kami lahat gigising.
So doon po sa parte ni Mrs. Ruiz, dahil nahihilo, tumaas ang BP, pinospone niyo muna.
Yes, Your Honor.
May nagreklamo na ba sa'yo na itong si Mr. Peran, eh, mali-mali ang resulta? Sa loob ng 9 na taon kayong naging polygraph examiner. Sa inyong dalawa.
Sa Bureau po, Your Honor, hindi po namin na-experience yung ganun.
Ano sa palagay mo, pasado ka o hindi?
Ako po ay nagsasabi ng totoo, hindi ko po alam.
Sa palagay mo, ikaw ba'y pumasa o bumagsak? Lumilitaw dito na ikaw ay deceptive. Ikaw ay nagsisinungaling. Bumagsak ka.